Ngayon pa lang nagsisimula si Canada na ihinto yung mga ano. Halos ano nga eh, merong, merong mga bagong policies na para sa kanila lang eh, para lang i-prevent, i-prevent na makapunta sila rito eh. Ganun, ganun nakalala yung ano nila, yung, yung panini, pagsira nila sa sarili nilang ano, sa sarili na ng lahi na kinakagalitan na sila ng Canada.
So nobody, ano masasabi mo doon sa Canada? India issue ngayon. Wala, pati doon, nagkakalat na sila. Hindi, seryoso, walang disiplina na. Canada, dati, or parang level two to ng States, ganito, ganyan, na mas konting mababa, pero wala. Ayun, pero ngayon, wala na. Yung mga kalahi ko na naman. Tapos sila pagalit. Pag pop, pop, ayoko na mag-talk.
Yun! Back to normal tayo ngayon. Visit na yan. May pasok na. Today is January two, twenty twenty-five. Wow. Ganun-ganun lang, no? Ano na? twenty twenty-five na kagad. At napakadaming, napakadaming nangyari na. Da, napakadaming nangyari sa twenty twenty-four. Alam mo yun? Kala mo ang bilis-bilis ng twenty twenty-four natapos, pero yung sa bilis na yon, napakadami namang nangyari, no? At puro pa hindi magaganda. Meron laging biniblame yung mga, alam mo yun, mga ibang imag-, immigrants dito. Pati yung mga Canadians, parang sila yung, sila yung nagiging cause na raw ng, ng pagkakagulo rito sa Canada. Well, hindi naman lahat, pero karamihan sa kanila. Yun ang tingin, no? Bago natin pag-usapan yan, nung ano, nung isang araw, di ba, New Year, ano eh, nag, ano, nag-celebrate naman kami, pero ano lang, yung simpleng celebration lang with the, ano, with the close friends, no? Saka ano eh, kadalasan yung mga nagse-celebrate ng New Year's, eh, hindi naman lumalabas na ng bahay eh, kasi alam niyo naman, ano raw, merong, alam, yung misis ko, ma-, mapamahiin yan eh. Sabi niya, kapag ikaw eh, kapag New Year, mas maganda raw na nasa bahay ka na lang, no? Para yung swerte ay hindi umalis ng bahay. Ewan ko, yun, ewan ko kung yun yung inaano niya. Kasi ganun din kami nung nagsi-celebrate kami sa Pilipinas dati ng family ko, yung ano, yung Jimeno family, no? Shout out sa inyo. Ano, ah, alam mo yun, ah, nandun lang kami sa bahay, salo-salo, tapos pagka mag, mag New Year na, yung alam mo yung tatalon-talon, tapos mag, maghahagis ng ano, ng barya, yung mga ganyan para swerte. Yun ang ano ko eh, yun yung parang Ginagawa, ginawa na lang namin dito ng asawa ko. Kaya yun, nag-stay na lang kami. Kami-kami na lang nila, ano, nila, nila Marlon D, nila, ano, nila Yorme, no? Hindi, yun, kami-kami nga yung ano na lang, yung nag-celebrate. May mga, may mga sumunod para, ano, may pag-inuman, maki-celebrate sa amin. Ano lang, yun, yun yung ano, parang pinaka nakakamiss talaga sa Pilipinas. Kaya parang gusto ko pagka uuwi kami, ano eh, yung da-, madadaanan yung New Year eh, saka Pasko eh, para, alam mo yun, full experience ng Pilipinas. <laughs> Nakakatuwa. Tapos yun, dito, wala lang, nag, ano, nagkainan lang kami. Bumili si Rochelle ng ano, nung, yung mga, ano, yung, ano ba yun, pop, ano na, naglalagay ng mga con-, confetti, ganyan. Tapos turotot. O yun, yun nga yung ano, yung gusto kong ikwento sa inyo. Yung isang, ano, isang lahi na palaging, ano, palaging dahilan ng mga, ano rito, ng, kaya napapasama yung mga imigrante dito sa Canada. Kaya nagkaroon ng mga, parang sinasabi, kaya nangyari lahat ng mga bagong pulisiya ni Canada dahil daw sa, ano, sa bukod tanging lahi na yun, no. Alam niyo na yun, yung mga, ano, yung mga tropa natin, mga Indiano, yung mga Meko, ano, mga Indiano, no. Actually, kahit yung mga, ano, kahit yung mga, yung mga kalahi nila dito sa Canada, medyo, ano, ah, medyo na, ah, ano rin, na naiinis na rin sa kanila kasi, alam niyo yun, parang, ano eh, parang sinisira daw nila yung pangalan ng, yung ano nila, yung country nila, no? Saka ano lang, hindi lang din yung, ano ba to, pag kahit si ano, si, si Mekos Mekos, si Mister, si Mister No, Nobody ba yun? Si Mister Nobody. Nabibwisit na rin kasi ang dami ng nangyayaring kalokohan sa kanya, sa ano, ginagawa rito sa Canada, no? Ano bang yung, ano ba yung mga major na ano, na ginawa nila? Kaya nagsimula yung ano na yan, yung kaya sila nasisisi, ganyan, kung bakit sila yung sinasabi ng karamihan na nag-cause ng ano, nag-cause ng pagkakagulo dito sa Canada. Yun nga yung ano, yung tungkol sa ano, sa sobrang daming ano, yung unahin natin sa, sa international student, napakadami daw kasing ano, ah, parang fraudulent cre- claims na ano raw sila, ah, parang naloloko raw sila sa mismong country nila na alam mo yun, yung pinapangakuan daw sila ng ganito, ganyan, para yung Canadian dream. Hindi lang naman tulad sa, hindi lang naman sa Pilipinas yun eh. Yung ano eh, ah, yung naririnig mo ng mga Canadian dream, ganyan. Marami, mas marami raw doon. Meron nga raw doon isang lugar na halos yun na lang ang business ng mga tao. Yung ano, yung pag, pag ano, mga agency sila na kumukuha ng mga ano, ng mga ano ba to, papunta dito sa Canada. Tapos ang masama nun, inaano nila, dinadaya nila yung mga papeles, yung mga ganyan para maka, para makapunta sila rito na ay makapapunta sila ng maraming kalahi nila rito. Tapos ang masama pa nun, meron din silang mga ano, mga parang may mga institute daw dito na mga school daw na parang naka-tie up daw sa kanila. Tapos ang nangyayari, hindi naman daw mag, hindi naman daw, alam mo yun, hindi naman useful ng mga ano, ng mga courses. Yung alam mo yung basta ginawan lang ng course para makapag-aral dito, pero hindi na hindi naman siya pinag-aralan na ma in demand siya dito, yung magi, pagka natapos mo yung course na yun nila, hindi naman in demand dito yung mga trabaho, yung mga ganun. Basta ang daming ano, yung daming ano, ang daming parang yung yun nga yung mga haka-haka. O isa yon yung sa ano, yung sa pagiging ano, pagiging sa student. Isa pa <clears throat> yung ano, sobrang parami ng pagpapadala nila ng mga ano, ng mga ano, uh, temporary foreign workers dito. Tapos ang masama nun, inaano lang, uh, hindi yung tulad ng mga pinapapunta ng mga ano sa ng mga Pilipino, yung mga ano, yung mga in demand in demand na trabaho na kailangan na kailangan ni Canada. Ang mga pinapapunta nila yung mga tatrabaho lang sa mga ano, mga Tim Hortons, yung mga ganyan. Kaya ang daming ang daming nagagalit na bakit bakit puro ano, lalo tingnan pagka nakita niyo yung Tim Hortons dito, akala mo sila may-ari eh, kasi alam mo yun, sila na lang yung tao. <laughs> Imbis na yung mga ano raw eh nagtatrabaho doon yung mga bagong bagong Canadians, mga bagong graduate, ganyan. Ang mga nagtatrabaho daw yun yung mga mga ano, mga lahi nila. Kaya ano, hindi lang yun, hindi lang yun, marami. Tapos meron pa, ano pa ba yung mga issue sa kanila? Yung sa Brampton, sa Toronto, uh, sa sobrang sa sobrang dami nga nila, no? Parang ano, parang ginawa na nilang ano ba yun, mini India yung ano, yung yung Brampton, yung yung ano, yung ang dami nila sa Toronto, ganyan. Kaya ano, parang ano, parang wala na silang ano, wala na silang pakialam sa ano, sa lugar, no? Parang nawawala na yung ano nila, nawawala na yung respeto nila sa ano, Canadian culture. Parang gusto nilang i-take over na. Parang gusto nilang i-take over yung Canada as their own country. Ganun na yung dating. Yan, yung mga napapanood nyo, lalo na yung pagka nagdidiwali, yung mga ganyan yung ano nila. Parang sila na yung ano, sila na yung tigasin, si, sila na yung tigasin ng ano ng ng Canada. Tapos makikita mo pa maraming ano, karamihan ng yung mga crimes, no? Usually, ano, may mga involved na lahi nila. Nakakaano, nakaka hindi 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 naman lahat ah, hindi hindi parang mas gusto na nila eh ano eh, sakupin yung ano eh, yung Canada eh. <laughs> Ang iba. Kaya ano, marami nang nagagalit sa kanila. Hindi syempre, hindi naman hindi naman ano yun, hindi naman naman lahat, no? Pero ano, uh, based sa mga nangyayari kasi, nakaka ano na, nakaka parang nakakahiya na para sa ano, sa mga nakatira dito, lalo na yung mga Canadians. Kaya nagagalit na sila na ano, tapos yung mga yung mga nangyayari pa na yung mga estudyante, yung ano sila na nagpo-protesta sila na parang akala mo rights rights nila na tumira dito sa ano, sa Canada, na gusto nila ma-P R, tumutulong naman kami. Tapos ano, pinapunta nyo kami dito, parang ganun yung mga ano nila eh. Pinapunta nyo kami rito para mag-aral tapos pauuwi nyo lang kami. Ganun yung kinaagalit nila. Yun, na nabwisit na yung mga Canadians, sila na mismo yung halos nagpo-protest pag nakita mo yung mga comment sa ano, yung pag yung mga video, makikita mo yung mga video yung tungkol sa mga nag nagpo-protest, mga nagrarally, mga ganyan. Makikita mo yung mga comment, galit na galit yung mga Canadians sa ano, sa kanila. Siyempre, hindi naman yun as a whole na, in, na ano yun sa lahi nila. Mer meron lang daw certain ano eh, parang ewan ko kung paano masabi. Parang yung kunyari, kunyari pagka yung Taga, Tagalog, yung uh, Bisaya, uh, Kapampangan, parang meron daw isang ano, isang grupo ng lahi nila na nakapunta rito pero galing sila sa mga ano, sa mga pasaway na lugar ng India. Yun, yun yung nagiging problema. Ano, uh, parang ano na, dati raw kasi parang yung cream of the crop daw yung mga nakukuha pa ng mga ano, ng mga lahi nila na pupunta rito. Ngayon daw kung sino-sino na lang nakakapunta, kaya <clears throat> pagka pumunta pa sila, bulto-bulto. Uh, isipin mo, buong pamilya nila nandito na. Ngayon, ngayon pa lang nagsisimula si Canada na ihinto yung mga ano. Halos ano nga eh, meron, meron mga bagong policies na para sa kanila lang eh, para lang i-prevent, i-prevent na makapunta sila rito eh. Ganun, ganun nakalala yung ano nila, yung yung panini, pagsira nila sa sarili nilang ano, sa sarili na ng lahi na kinakagalitan na sila ng Canada. Eh buti na lang yung mga Pilipino rito. Ano dito eh, uh, alam mo yun? Good job mga Pilipino rito. O pagka narinig mo mga Pilipino, mga ano yan, masisipag, yung mga ganyan. Sa ibang lahi ah. Pero pagka yung mga ano, yung puro Pilipino, puro siraan. <laughs> Tang ay, mga Pilipino puta. Ayaw kayo nagsisira mga tangay. Sana ano, huwag natin silang gayahin. Ano tayo, uh, pag kayong kunyari, yung mga kababayan ko dyan, pag pumunta kayo sa ibang country, kayo yung mag-adapt. Kayo yung mag, ano, yung, ano ba to, respetuhin, respetuhin natin yung lahat ng kultura dito. Hindi yung tulad ng, eh, sa amin sa Pilipinas, pwedeng ganito, ganyan eh. Huwag nating i-impose yung mga naka, nakagisnan natin sa bansa natin, no? I, i-ano natin, i, parang isaswak natin dito sa, sa lugar na pinuntahan natin para, ano tayo, babango tayo para sa kanila, no? Para uh, irerespeto nila tayo. Na saka, ano, lagi na, lagi tayong i-welcome nila. Pangit yung ano, yung nangyayari ngayon sa lahi na yun. Kaya huwag natin silang gayahin, no? Dito na ako sa bahay. Na, bukas na pala yung dati kong pasukan dito kaya nakauwi ako na mas maaga, no? Yun lang. Wala na ako ibang makwento sa inyo, no? Like, share, subscribe yung mga ga. Alam nyo na yun. Sige na, paalam.